Hello po, magandang umaga po sa inyo. Ayan po, nakapamili na po tayo. Bali, tatlong bag na blue lang po yung napamili natin ngayong umaga kasi yun lang mga order po at importante yung binili natin. So ito po tayo ngayon. Nag-sidecar na lang po ako kasi mas mura-mura po ito compare sa e-bike. Ayan, papunta po dun sa Buendia. Sakayan po namin ng bus. Ayan po yung ating mga dinadaan. Ayan po. Dito po tayo ngayon nagdadaan sa Pasay Road. Malate, ay ano nga itong street na to, to?
F B Harrison.
Ayan, sa F B Harrison po. Ito ang Municipality of uh, Pasay. Pasay City. Simula po kay La Mayor Calixto. No, tama no?
Hmm.
Mayor Calixto. Ayan po, yung ganda po ng ano. Ayan po yung City Hall ng Pasay. Yan po yung ating dinadaanan ngayon. Ayan po tayo. On the road po tayo papunta ng Buendia, terminal ng J A C Liner po. Doon na po tayo mismo sasakay sa ano, J A C Liner. Ayan po. Wala pong masyadong tao sa kalsada ngayon kung napansin nyo po. Wala po siyang traffic. Ayan po, oh. Wala po siyang ka-traffic-traffic sa kalsada. Ang ganda po ng ano, ng daanan ngayon, oh. Walang tao. Kaya hindi rin nakakatakot <laughs> maglabas ng phone. Ayan yung mga dinadaanan po natin. Yan. Papunta pong yan, Buendia. Terminal po ng Pasay, ng Buendia, Pasay. Ito po. Ah. Ito po yung Harrison. Harrison Road pa Buendia. Yan. Isang building. Ayan po. Punta po tayo. Sarap ngayon dumaan. Saturday kasi tsaka wala pong nanguhuli. Kaya wala din masyadong naglabas. Ayan po. Walang nanghuhuling mga enforcer ngayon. Pero may mga pulis na naka-standby. Ayan po, Pasay Rescue. Ayan. Ito po tayo. Hi, thank you Lord. Makakauwi tayo ng maaga. Medyo tanghali na rin naman po ako nakaalis today. Makakauwi ng maaga. Hindi pa masyadong ramdam ang Christmas sa Rasta Baclaran to, ano?
Hmm.
Yan. Okay lang bang videoan kita? Ayan po yung ate, si Kuya. Hindi ko naman kinuhanan yung mukha mo, be. Okay lang? Mm. Ito, ito ano to, Libertad?
Yang kanto na yan ay papuntang ano yan, Libertad.
Libertad, no? Ito po, ito po ang Libertad Street. Ito. Punta na po kami ng Buendia. Ayan. Ang kagandahan po dito kasi may mga nakaposting po siya na pulis. Ayan, di ko na lang po kinuhanan. Baka mapagalitan tayo. Ayan, may mga, ayan po. Oh, papunta na po tayo ng Buendia. Ayan po. Buendia. Ayan. Universe. Hindi ko alam kung ano yan. Ah, baka mga ano, discohan siguro. Yan yung dating Harrison Mansion. Ay, buo pa rin pala yung <laughs> Harrison Mansion. <laughs> Oh, yan.
Ayan po. Ito po yung ating mga dinadaan ng lugar.